Yung mababasa lang yun, masasaktan pa rin po. Hindi natin alam yung pinagdadaanan din ni ma'am. Diba? Kaya tama na, ha? Yan lang naman yung gusto ko po sabihin ngayon na maaari, lahat ng reactors po, po, stop na po tayo, ha? Huwag na natin ulit-ulitin po ulit yung live ni ma'am, i-upload natin, magre-react tayo. Tama na po, ah.
Move on.
Move on tayo lahat. Po. Kahit hindi ako yung, alam mo, kahit hindi ako yung binabash, dahil tao lang tayo, na po, alam natin may mga ganong nangyari. May puso po tayo, di ba? May puso rin tayong nasasaktan at nakakaintindi.
Nasasaktan.
Yun po yung thing. Hindi kami yung ugali na kapag may ganito, sasakyan mo. Di ba? Yung sasakyan mo na, sige, pagkakataon nito, chance ito. No, hindi po kami ganun. Kasi alam niyo from the start, ayaw namin ng magulo, ayaw namin ng issue, ayaw doon lang.
Ayaw ng sa totoo lang.
At yung transparency, lahat yan, tinuro
Yan. Totoo naman ang sinasabi ni Pugong.
mula kina Kuya Eli,
Napakabuti niya talagang tao.
David, lahat po tinuro ko yan.
Napakabuti niya talaga. Yan. Araw-araw kaming nanonood niyan.
Sa mga
Talagang iba talaga ang ugali niya.
Kailangan Go Brothers Go.
Napakabuting tao niya. Matulungin na at
Hello po, Go Brothers Go.
bagay.
mapagkumbaba.
Nakasanayan niyo rin po yan.
Kaya tama naman tayo mga vlogger, no?
Go
Huwag na nating gayahin.
Abangan niyo
Huwag na nating palakihin yung gulo na nangyari dahil doon sa ganong klase ng
Ayan. Abangan niyo po yun. Mag-reunite ulit ang PB team dahil hindi natuloy noong December.
pagpapadala ng bagahe. Huwag na natin palakihin.
So, paalam na Go Sister Go
Tama siya. Tigil na lang natin yung pahabain yung kanilang yung
Yan ang pambago niya.
Abangan niyo yun.
nag-iinit, di ba? Yung nag-iinit na balita na yon.
Versus Go Sister Go na si Eliang.
Huwag na natin palakihin.
Diba?
Iba ka talaga.
Pero makita ko si Master damit ng pambabae.
Ayan ha. Katunayan na kami ng mga asawa ko gabi-gabi pinanonood namin yung
Si Kuya Eli naman, nakasuot pa lang din, lang din lang din.
Pugong Byahero.
Lang din Eliang yun eh.
Yan lang ang pinanonood namin gabi-gabi.
Marami po siyang pangalan, Eli.
Diba?
Kaya isi-share ko po ni si
Kaya sana kayo rin, panoorin nyo rin siya.
Kailan po
bukas.
Oo, di ba Ako dito sa vlog mo, ano?
Napakaganda ng mga ginagawa nilang pagtulong.
Saan ba?
Maraming salamat!
Manood din tayo ng Night of the Lake.
Siguro kapatid ko.
Ay, nakakabangan ng ating mga viewers.
Grabe. Grabe yung pagkaitsura niya, no?
Oo.
Sabi